Magandang gabi ko sa inyong lahat! Magandang ganda, magandang magandang gabi sa inyo at alam ko ako ang pinakamagandang ngayong gabi kaysa naman sa inyo. Charot! I love you! Ah! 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 Oh, agoy! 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 <laughs> I love you too. Mahigit sampung taon na po nung huli ako nakapunta rito at masaya-masaya ako na dito ulit ako um, natagpuan sa Iloilo, sa lugar ninyo sa Guimbal. Maraming maraming salamat po. And happy Bantayan Festival! Just, nara, nadadama ko kung anong nararamdaman na tumatakbo sa isipan nyo. Hindi nyo ina-expect na sa huling pagbalik ko rito, hindi nyo ina-expect na ganito na ako kaganda sa personal. Sobrang! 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 Ganon! Sobrang laki ng mga bakla kayo. Ayan. Maraming salamat po dahil kahit uh, yung camera nyo, itaas nyo naman sa mukha, hindi puro dito yung shot. Okay. So maraming salamat po. Sobra ko na-appreciate yung pag-aantay niyo po sa akin kahit hindi na maaga, kahit medyo late na nandito pa rin kayo, especially yung mga nandito sa harapan na maagang nagpunta tapos hindi na makaalis, wala nang choice kundi antayin ako. Maraming maraming salamat. I love you very much! I love you, I love you very much, madlang people. Maraming salamat, lalo sa mga patuloy pa rin nanonood ng Showtime. Nanonood pa ba kayo ng Showtime? Yes! Sino pinakamaganda sa Showtime? Oh, gago ka, Ann Curtis. Ako daw. Okay.